Dai na nakapalag pa ang sarong tulak ning iligal na droga, makalihis na kuminagat sa ikinasar na buy-bust operation kang otoridad sa Barangay Rawis, Virac, Catanduanes, alas 10:30 ning banggi kang nakalihis na Miyerkules. Binisto kan tagapagtaram kang Virac PNP na si Police Staff Sergeant Renen de los Reyes ang suspek na si alias King, na residente kan Barangay Santo Domingo kan parehong banwaan. Na-recover kay alias King ang duwang plastic sachet laog ang pigtutubodan na shabu na may gabat na 25 gramo o 170 mil pesos ang street value. Apwera sa droga, na-recover man sa suspek ang ginamit na boodle money asin non-drug items.
Alias King po, bako po siya drug surrenderee and bago pa, newly identified po ning drug suspect po. Pasalamat kita sa mga nag-inform po, lalo po sa BADAC Council sa pagpaabot ng impormasyon po para ma-arrest ning nasabing suspetsado po.
Kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakatubangon ngunyan kan suspek na ngunyan ang nasa kustodiya pa kang Virac Municipal Police Station.
And di kayo mapundo na maski po drug cleared na mga barangay, nasa monitoring na po yung 63 barangays po. And padagos sa samuyang kampanya, drug demand and supply reduction para po maging drug cleared na po ang munisipyo kan Virac po ngayong 2024 po.
Naging matrayumpo man ang operasyon, huli kang pinagsararong pwersa kang Virac PNP sa pangenot ni Police Major Emso Ikawat, PDEA Catanduanes, Provincial Intelligence Unit, asin Regional Drug Enforcement Unit Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.